Ito po ay 5 minutes na. Ang ating unang pag-uusapan ay patungkol dito ito sa, ito nga, nako, mga kababayan, according kay Inday Lustay, no? <clears throat> According kay Inday Lustay, actually ito po yung ating anuhin, unahin na question po ni Inday Lustay kung saan daw gamitin ni Junior ang missile. So, question niya kung saan daw gamitin ang missile, kung para saan, sino daw gigera sa ating bansa. Aba, Inday, baka nakalimutan mo, Inday. Ah, ang Taiwan nga na napakaliit, ang Taiwan nga na wala namang masyadong resources, pinagkainteresan ng China. Di ba? Tandaan ninyo mga kababayan ha, nagtatanong si Inday Lustay kung para saan daw, yeah? Kung para saan daw gamitin ni PBBM ang missile. Kasi actually mga kababayan, ang Pilipinas po ay nagplano po na umano ng umorder or umangkat ng isang pandigma, no, pang ano natin, pang shield. Isa na diyon yung Typhoon missile at isa na yung missile, no, defense para sa ating bansa. Oo. So ngayon, ang tanong mga kababayan, tinanong itong Inday Lustay. Ito po ipakita ko sa inyo ha, mga kababayan. Tinanong ni Inday Lustay kung para saan daw gamitin itong missile. Actually, mga kababayan, mahirap talagang anuhin kapag ang nagtatanong ay walang alam or kulang sa kaalaman. Di ba? <clears throat> Puro na katangahan. Katangahan naman talaga yung ginagawa niya. Oh, so ito mga kababayan, ito yung unang tinanong ni Lustay. Ito, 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 ito. <clears throat> Ito, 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 mga kababayan. Ito po'y galing sa Bilyonaryo News po ha. Ipaparinig ko lang po sa inyo. Ito po. Wait lang ha, mga kababayan.
Handa ang bansa sa anumang gera. Ang detalye sa agenda report ni Andrea Salve.
Ito po.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwinestyon ni VP Sara ang foreign policy ng Marcos administration. Sa Free Duterte Now rally sa Melbourne, Australia, sinabi ng bise na dapat magkaroon ng independent foreign policy ang Pilipinas, imbes na pumili sa Estados Unidos na partikular niyang nakita sa usapin ng West Philippine Sea.
It is stated in our Constitution That we should have an independent foreign policy. That is, that do not lean to a foreign power, that do not favor US or do not favor China.
Kinondena rin ng bise ang pagpayag ng administrasyon na makapasok sa bansa ang missile systems ng US. Abril noong nakaraang taon nang i-deploy ang US Typhon missile system na nasundan pa ng anti-ship missile system noong nakaraang buwan.
Hindi mo naman away ang away nung isa. Saan mo gagamitin yung missile? Sino ang gigera sa Pilipinas?
Giit pa ni Duterte.
Oh, ayun, mga kababayan, narinig nyo. Hindi daw kailangan ang missile. Sino daw ang gigera sa Pilipinas? Ayan. Ngayon, mga kababayan, hindi po porket may missile tayo, ay gigirahin tayo. Pero bigyan ko kayo ng example, mga kababayan. Ang Taiwan nga eh. Eto, take note ha, ang Taiwan. Ano bang mapapala kung ang Taiwan ay sasakupin ng China? Di ba wala? Kasi wala namang resources masyado ang Taiwan. Ang problema, mga kababayan, ang habol kasi ng China ay palawakin ang kanilang rehiyon. Palawakin ang kanilang kalupaan para kung saan tatayuan nila ng mga basement, tatayuan nila ng mga tawag dito, mga katulad sa ginagawa ng mga airbase, ganyan. At saka gagawin nilang mga tourist spot na kung saan katulad sa ginawa nila sa Macau, katulad sa ginawa nila sa Hong Kong. 'Di ba? So, kahit sabihin natin na ang Pilipinas walang gigera, 'di ba? Pero bakit ang Taiwan pinagkainteresan ng China na maliit naman? 'Di ba? 'Di ba, Ma'am Lily Tonini, mega love shout out po, ma'am, at maraming salamat sa iyong pabuenamanong super sticker. Thank you, thank you so much po. 'Di ba? Saan daw gagamitin ni PBBM ang missile ayon kay Inday? Ngayon, hindi po porkit bibili ka ng missile or maglagay ka ng missile ay wala na tayong rights. 'Di ba? Eh, kaya nga, mga kababayan, kinakaya-kaya tayo ng China na bubumbahin tayo, hahabulin tayo ng mga warship, 'di ba? Bubumbahin ka ng water cannon kasi wala tayong ganun. Pero naalala nyo ba, mga kababayan, na simula nung tumanggap ang Pilipinas ng Typhoon missile, na-alarma ang China? 'Di ba? Oo. Naalala nyo ba, simula nung tinanggap ni PBBM ang Typhoon missile, naalarma ang China? Natatakot sila. 'Di ba? Kaya mga kababayan, it's better po talaga na meron tayo kaysa sa pagdating ng panahon, nangangapa tayo. 'Di ba? Actually, bakit questionin niya kung saan gamitin ang missile? Noon pa man, sa panahon pa ni Marcos Sr., may missile na.
Kaya nga pinangalanan nga yun ng Bongbong Missile eh. Di ba? Vicky Carriero, salamat po ma'am sa iyong $5 super sticker. Thank you, thank you so much po. Di ba? Hindi porket bubili at aangkat tayo ng missile ay wala nang kagamitan yan, walang halaga yan. Eh bakit noon sa panahon ni Apo Lakay, ni Makoy, ni Senior, meron namang missile. Di ba? At yung binili na missile ay Typhoon missile yun na kung saan kapag may bagyo, pwede mong patamaan yung bagyo para kakalat siya, hindi siya mabubuo. Panangga din para sa ating lugar. Di ba? At which is nangyari pa nga yan mga kababayan nung panahon na si Apo Lakay ang presidente, di ba nagkaroon ng pageant? Anong ginawa nila? Nag-ano sila, may tawag dun eh, yung naglagay sila ng asin sa langit. Tawag dun, may tawag dun mga kababayan. Yung ginawa ni First Lady Imelda Marcos na para matuloy ang pageant, cloud seeding ang tawag dun. So hindi porket ano, bibili or aangkat ng missile ay para saan gamitin ang missile. For the, 'di ba? Para sa ating ano, para sa ating kahandaan. Katulad niyan, kailan tayo magpapatayo ng mga hospital na high-tech? Porket wala pang sakit, hindi tayo magtatayo ng hospital? O katulad niyan nangyari sa pandemya. Anong nangyari nung last pandemic noong 2019? Kulang tayo sa mga aparato, kulang tayo sa hospital. So anong nangyari? Ang mga hospital punong-puno, 'di ba? Ganun dapat. Kasi si PBBM, alam niya ang ginagawa niya, Sara. Si PBBM sundalo, ikaw kasi reservist ka lang. 'Di ba? Alam ni PBBM ang ginagawa niya. 'Di ba? Hindi naman kukuha ng missile yan, hindi naman yan mag-aangkat ng missile sa ibang bansa. Kung walang rason. Kaya nga isa sa rason niya na tinanggal kayo sa National Security Council kasi kung ano man ang hakbang ng gobyerno, pinapakialaman ninyo. 'Di ba? Eh ang kung tutuusin, pagdating ng kapalpakan, ang isisi ninyo kay Marcos. Pagdating ng kapalpakan, ang sisihin ninyo si PBBM. Pero pagdating ng para pagpaunlad sa sandatahang lakas, sasabihin ninyo, nagsasayang, saan gamitin, saan ganyan. Kaya nga isa sa rason mga kababayan na tinanggal ni Pangulong Bongbong Marcos si Sara Duterte, si Erap, si Gloria at si Digong sa National Council or Security Council, no? National Security Council. Bakit? Kasi mga threat sila. Kung anong hakbang ng gobyerno para sa sandatahang lakas, nalalaman ng kalaban, nalalaman ng China. Bakit? Kasi nandyan sila. 'Di ba? Hindi porkit aangkat ng missile, magtatanong ka kung saan gamitin yung missile. Pwedeng gamitin sa inyo. 'Di ba? Sa inyo gamitin. Kasi kayo lang naman ang terorista sa Pilipinas. Kung ako tatanungin, kayo yung totoong terorista sa bansa. Bakit? Saan ba kayo nakakita? Pilipino ka, tapos mumurahin at pagbabantaan mo ang presidente. Di ba? Ngayon, kung nagtatanong ka kung para saan gamitin ang missile, para sa inyo. Di ba? Para sumabog na kayong lahat at mawala na kayo sa bansa ng mga naninira. Di ba? Ay, Diyos ko.
Oh, Bong Go at Bato, I think chairman committee sila ng defense sa Senado. Oh, bakit hindi nagrereklamo si Bato at si Bong Go? Oh. Nagtatanong kayo kung para saan gamitin yung missile. Hindi naman yan pwedeng gamitin na pasabugin kayo. Pasabugin ang Pilipinas. Pang-defense lang, panghanda lang. Kasi hanggat nakita ng tao yan na may ganyan ang Pilipinas, hindi na basta-bastang sakupin at hindi basta-bastang mabuli, hindi basta-bastang mabuli ng ibang bansa katulad sa China. Tignan nyo, porkit ang barko natin sa Philippine Coast Guard maliliit, anong ginawa ng China? Hinahabol, hinaharas, binubomba, winanater cannon. Bakit? Kasi wala tayo. Ngayon, pag nakita nilang meron tayong ganyan, aalma na sila. 'Di ba? Aatras na sila. Bakit? Hindi na nila tayo pwedeng bulihin. 'Di ba? Ganun ang sagot doon. Hindi mo pwedeng tanungin eh, ikaw nga, tanungin ko kayo. Oh. Ngayon nagtatanong ka kung para saan gamitin ang missile. Eh ikaw, saan mo ginamit ang confidential fund? 'Di ba dapat yan sa intelligence fund yan? Oh, saan mo ginamit yung intelligence fund? Anong binili mo diyan? Oh, anong binili mo sa intelligence fund? 'Di ba kaya nga tinawag na confidential fund kasi gagamitin 'yan para sa intelligence fund. Oh, anong ginamit mo? Nagamit mo ba sa intelligence fund? Wala. Hindi mo nga masagot-sagot kung saan mo ginamit. Ikaw puro ka tanong, puro ka reklamo, hindi ka lang susuporta. 'Di ba? Eh, pag ikaw tinanong saan mo dinala yung confidential fund, hindi mo matanong-tanong. Ngayon, pag si BBM ang gagawa ng hakbang na lahad naman sa taong bayan, uy, questionin mo kung para saan. 'Di ba? Eh, alangan naman, Sara, gagamitin ang missile para pangluto ng lechon. Maluluto ba kaya o di man pulbo? Kaya maramang ang missile gagamitin yan for defense sa ating bansa na para hindi tayo basta-bastang masakop ng China. Palibhasa kasi hindi nyo na alam ang hakbang ni PBBM kasi tinanggal kayo sa National Security Council. 'Di ba? Kaya kayo tinanggal sa Security Council kasi nga bawat hakbang ng gobyerno ay nasasabi at nalalaman ng kalaban. Katulad niyan, hindi po porkit umangkat si PBBM ng missile ay wala ng karapatan si PBBM na umangkat ng missile. Hindi nyo ba alam yung mga water drone ng China nakapalibot na sa iba't ibang isla sa Pilipinas? Merong mga water drone, kung nakikita niyo yung mga dilaw, yung mga color dilaw na mga maliliit na mga water drone na iba't ibang, minsan may namataan doon sa Tuguegarao, meron sa may Masbate, sa may Bataan, di ba? Ngayon, kung para sa inyo hindi threat yan, kailan ba tayo maghanda? Kung saan tinaniman na tayo ng nuclear missile sa ilalim ng ating ano, sa ilalim ng ating kalupaan, kailan tayo maghanda? Kung saan sumabog na yung isang isla? Di ba? Hindi porkit bumili ng missile ay gagamitin sa panggera. Pang defense yan. Katulad sa'yo, bakit ka ba kumuha ng security? Di ba? Tanong ko lang, mga kababayan. Katulad kay Sara, bakit nga ba siya kumuha ng security na bodyguard na 433?
Di ba? Oh, tatanungin kita. Ako din, ako bilang isang Pilipino, may tanong ko din sa'yo. Kung question mo si PBBM kung saan gamitin ang missile, ikaw, saan mo ginamit yung 433 bodyguards mo? Do you think sa 10 bodyguard mapapatay ka? How much more pa yung 433? Di ba? Yun ang tanong. Oh. Ikaw nga, saan mo ginamit yung 433 bodyguards mo? Na even 20 bodyguards, hindi ka na malalapitan yan. Tapos ngayon, questionin mo kung para saan gamitin ang missile? Di ba? Yun lang yun, mga kababayan. Oh, kung gamitin ang missile for the safety, for the safeness, no? Or for the defense or for the security sa ating bansa. Eh, ikaw nga, kumuha ka ng 433 bodyguards. Di ba? Para saan ba yan? Napakadami. Eh kahit 20 nga lang ka bodyguard, hindi ka na malalapitan. How much more pa yung 433? Oh, sabihin natin kinuhaan ng 75 ng PNP. So meron ka pang 300 plus. Oh. Di ba? Ikaw nga kumuha ka ng bodyguard. Oh, para saan ba yung bodyguard mo napakadami? Sino bang papatay sa'yo? Eh, ikaw man yung nagbabanta. Ni minsan walang nagbanta sa'yo, ni minsan walang pumatay sa'yo. Ikaw pa yung bumanta. Di ba? Ganun yun. Puro katanong, puro katanong. Pag ikaw tinanong, hindi ka naman sumagot kasi ang sasabihin mo, she may not like, she may not like. Di ba? Ganun yun. Ako, bilang isang Pilipino, may karapatan din po ako magtanong. Bakit? Napakadami mong bodyguards. Tapos, sahod namin galing yan. Sa tax namin galing yan. Napakadami mong bodyguards. Wala namang papatay sa'yo. Eh samantalang si Mama Leni Robredo dati, nung nagpresidente, 75 lang yung bodyguards. Ikaw 300 plus ngayon. Kinuha yung 433, dinidakan lang ng 75. Kinuha ni General Marbil ng 75. So may 300 plus pa siya. So saan niya dinala? 'Di ba? Michael, mega love shoutout, Ma'am Lily Tonini, Ma'am Mili Araya, hello po. Oh, ganun lang. Nagtatanong ka kung saan gamitin ang missile for defense. Oh, ikaw tanungin ka rin namin, saan mo gamitin yung 433 bodyguards mo? Yeah. Tita Sepsi, maraming salamat Tita Sepsi sa iyong pagpapa-idol dito sa ating YouTube channel. Keep it up, Ken. Salamat po Tita Sepsi dyan sa Colorado. So yun po yun, mga kababayan. Oh. Sunod, mga kababayan. Ito pa. Oh, pangalawang pag-uusapan natin, sabi ni Sara, administrasyon ni Marcos, bobo daw. Oh. Bobo ang hindi nakakaintindi dyan. Kaya nga, Ma'am Arlene eh. Oh, bobo daw ang administrasyon ni Marcos. Ayan, mabuhay ka at gabayan always ang ating lumikha. Salamat po, Sir Mark Anthony Miguel. Yeah? Oh, bobo daw ang administrasyong Marcos. Ito po, ipapanood ko sa inyo. Wait lang. <clears throat> Hanapin ko lang ha, mga kababayan. Ito. Bobo daw ang administrasyon ni Marcos. Ito po, mga kababayan.
Bobo ang administrasyon. Yan lang naman ang panibagong hirit ni VP Sara matapos punahin ng Malacanang ang Sa anti-drug campaign ng Pangulo. Narito ang agenda report ni Joan Manalo.
Hindi ko alam kung sinasadya nila na ayaw intindihin o talagang bobo lang talaga yung nasa administrasyon. I'd likely lean doon sa latter kasi sa lahat ng mga desisyon nila lately.
Binanatan ni VP Sara ang administrasyon ni PBBM. Hindi raw kasi nito naiintindihan ang pagkakaiba ng personal at official trip. Kamakailan lang kasi, kunestyon ni Palace Press Officer Claire Castro ang frequent overseas trips ng bise. Pang-personal daw ba o pangbayan ang hirit ni Castro? Ang sagot naman ng pangalawang pangulo.
Ilalagay namin doon personal to differentiate it from official. Kasi